Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, uh, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sakit araw-araw. Pagpalang uh, gabi na po sa inyo lahat. Uh, sana po ay tangkilikin nyo palagi ang Hiwaga ng Pangasinan at isishare ko po lahat po ang aking mga nalalaman na panggamot, espiritual at physical na karamdaman. At dito po lamang po nyo matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. At huwag pong ipagyabang. At palagi po yung isa puso't isipan, manatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat, magmahalan. At higit sa lahat po ay uh, huwag makalimot pong magdasal sa araw-araw, pagka, pagka, pagkatulog, pagkagising, para gabayan tayo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat sa araw-araw. At idinadalangin ko sa palagi na sana po ay lumakas ang pangangatawan niyo po araw-araw at malayo sakit para makapanood po kayo ng aking ginawang YouTube channel na maliit lamang pong YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, na nagbabahagi po ng mga iba't ibang orasyon na magagamit po sa pang-araw-araw para makatulong po sa inyo. At hmm, sana po ay matulungan rin po niyo ako sa uh, aking YouTube channel. Tatanungin ko po napakalaking utang na loob sa inyo lahat. At sana po ay uh, i-share nyo sa iba para malaman po nila uh, may ganito pong may ganito pong nagsishare na mga iba't ibang orasyon na uh, galing po sa uh, Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Purong kanan po ito, hindi po sa kaliwa, puro kanan lahat. Ang ibabahagi po na uh, nagamit na po at na kung po para magamit nyo po. Subok na subok na po itong mga binabahagi ko po sa inyo. Aking pagkakaloob po. Po. Napakabisa po ito uh, sa mga uh, mga sundalo dyan, uh, o kahit hindi sundalo, mga security guard na nandyan po. Ito po ay napakabisa po ito na ibabahagi ko po sa inyo. Kahit hindi po security guard, kahit babae po dito na sa ba, uh, nasa bahay lamang po. Uh, napakabisa po ito na aking ibabahagi po. Kaya sana po ay Uh, huwag niyo pong skip, manood po lamang po kayo ng YouTube tapos mag-subscribe, mag-like and share. Ipagkakaloob ko po sa inyo to. Uh, uh, ma'am, uh, kwan dyan, kahit hindi po sundalo po, pangkalahatan po ito na ipagkakaloob ko po sa inyo. Kasalo yung mga security guard na uh, kahit security guard lamang po maliit ang sinasahod ay uh, nagtsatsaga lamang po sa init ng araw o sa kwan po, uh, saludo po ako sa inyo. Sa mga pulis po dyan na kwan po, ito po, i-share ko po rin po sa inyo, mga sundalo po na uh, kwan po dyan, i-share ko po sa inyo. Kahit nasa bahay lamang po ng mga kwan po, tatay, nanay, basta pag gumagawa po tayo nito ay focus po tayo sa sarili at tiwala po sa sarili at isa, sa isa puso po ito. Uh, huwag pong ipagyabang para manatiling bisa po ito sa inyo. Isang beses lamang po salin po ito. Ito yung napaka kwan po ito sa pamumuhay po sa araw-araw po. Orasyon upang hindi mabunot ang baril at nanginginig ang katawan po. Yan po. Yan po ang kwan po. Pakabisa po yan. Yan po. Screenshot na po ma'am sir dyan. I-screenshot nyo na po. Uh, basahin ko muna para maintindihan nyo po. Tapos i-con ko po. Uh, andito po ang orasyon po. Jesus Monglay, Salvador Mundi, Sintuto Domini, Kalpami, Sakrami, uh, Limili, Kunditi, Sorti, Sortioli, Ulimi, Balgudi, Insindi mi, Christi, Ayudad, Ayudad, Likum, Salikum, Sulurum. Isang beses lamang po usalin po yan. Eh, call ko po sa iyo para marinig po ninyo. Jesus Monglay, Salvador Mundi, Sintuto Domini, Kalpami, Sagrami, Limili, Kunditi, Sortioli, Ulimi, Balgu, Balgudi, Isindi mi, Christi, Ayudad, Likum, Salikum, Isulurum. Isang beses lamang po. Sana po ay uh, kan po yan na uh, isaulo po ninyo ito. Dapat po maisaulo po ninyo para dala-dala niyo po sa pag-alis niyo po sa bahay. Uh, sa mga coin po dyan, mga security po dyan, yan na po ang pagkakataon po ninyo para halimbawa po ay nasa uh, mahirap, kaya i-share ko po ito para ma kon po yung nasa bangko, yung mga Mga nasa bangko po na nagsisecurity, na nasa labanan palagi. Yan po, napakabisa po itong orasyon na to para magamit po ninyo. Pag naibulong po ninyo ito at iipo niyo sa dibdib po niyo, usalin sa isip lamang po at ipo sa dibdib at hipo sa taong may baril po. Yan po. Usalin po sa isip lamang po at ipo sa dibdib at ipo sa taong may baril po. O ipo sa hangin po na sa mga may baril po. Kung marami po sila, ipo niyo sa hangin ng pakros po. <sighs> Yan po, pag marami sila. At asahan po ninyo na ang baril nila ay ang katawan nila ay manginginig. Pag binunot nila yung baril po ay manginginig po sila na hindi sila makabunot po at malalaglag po yung baril. Kasi manginginig, sobrang nginig po sila pag inusal po yung orasyon na to. Napaka makapangyarihang uh, po ito, uh, orasyon po na ipagkakaloob ko po sa inyo para magamit po yung sa pangangailangan po sa araw-araw. Kaya sana po ay mag-subscribe, mag-like, and share po kayo. At paki-follow po ang aking Facebook page, Hiwaga ng Pangasinan po. Yan po. Paki-screenshot nyo lamang po, uh, ma'am sir, pa-screenshot nyo lamang po. Salin po sa isip lamang po ito, ah, yung hindi po nakabuka ang bibig. Dapat po dito po maisaulo po ninyo. Jesus Monglay Salvador Mundi, Sintoto Domini Calpami, Sacrami, Limili, Conditi, Sortioli, Ulimi, Balgudi, Isindi, Mi, Christi, Ayudad, Likum, Salikum, Isolorum. Isang beses lamang po. Yan ang pangorasyon po. Napakabisa po ito orasyon, kaya dapat po ay makopya nyo po. At kung ano po, i-screenshot nyo para mapalaki nyo po, mabasa po ninyo maigi po. Maraming maraming salamat po. Sana po suportahan po nyo palagi ang Hiwaga ng Pangasinan. At pakatulong po, uh, pa-support po at paki-follow ang Facebook page ko po at subscribe po. Maraming maraming salamat po. Tatanayin ko pong napakalaking utang loob sa inyo lahat. Yan po. Maraming salamat po.